Update ng DonBelle sa Milan area nila, talagang mainit na mainit ang pagsalubong sa kanila sa airport. Kahit puyat ay fresh na fresh pa rin silang tignan. At makikita sa video na to na mabigat na mabigat ang dinadala ni Donny. Ngunit hindi siya mapalagay, talagang tinitigan niya sa likod si Belle. Yung feeling na ayaw niya talagang nahihirapan siya. Professional na professional talaga sila kahit pagod at puyat, nakangiti pa rin sila. Napakalakas at napaka-expensive talaga ng dating nila. Mula Las Vegas noon hanggang Milan, ang kanilang talikod ere ay napakaganda talaga. At napaka-cute tignan ng kanilang height difference. At narito ang mga kuha sa account ni Darren na napapasayaw si Donny. Panoorin ito. Grabe, napakagaling talagang sumayaw ni Donny Pangilinan. Napakalambot ng katawan. Talagang mapapangiti ka sa picture na to.